Tayo. Halika. Brother, nandito ako sa church. Asan ka? Saan? Tapos brother, may isa pa akong concern sa'yo. Meron ditong senior citizen from Bulacan. Alam mo yung Volkswagen na kotse? Ah, yes. May old paper sila, tapos ah, nagdaan na yan sa motor vehicle inspection, tatay, ano?
Opo.
In other words, as far as documents are concerned, kompleto. Ah, tatay, anong year model po niyan?
nineteen seventy-two po.
nineteen seventy-two. As regular vehicle. Kasi ano to, pasado na sa Motor Vehicle Inspection Center eh. Tapos, nandito yung old papers. Eh, kasi si tatay napilitan pumunta sa office ko dahil ang dami na niyang pinuntahan district offices, walang nag-entertain sa kanya. Brother, hintayin ko dito sa chapel. Okay, okay, bye-bye. Ito yung kanyang documents. Hmm. Makikita mo dyan na dating rehistrado yan.
Sir, ipina-storage ko lang yung ano, yung rehistro at saka yung plaka.
Ah, ah, bakit mo pina-storage?
Paano nag-abroad po ako, nag-O F W ako.
Ah, nag, kaya pala nakat yung registration, pina-storage niya.
Mm.
Ngayon, gusto na niyang ipa-restore yung registration, kompleto ng documents with Private Vehicle Inspection Center, Motor Vehicle Inspection.
Inspection po.
Kompleto. Eh, ang gusto ni tatay, ma-restore yung registration. Tatay, nasan yung, yung patunay dito na pina-storage mo?
Ito po yung original.
Hmm. Kaya pala nakat yung registration, pina-storage kasi O F W. Very valid.
Mm. Mm.
Oo. Tatay, nasan yung sa inspection center?
Ito, sir.
Yan, yung sa P M B A C, ano?
Yes, sir.
Mm. So, kompleto siya. Kaya pala nakat yung registration, hindi siya expired.
Yes, sir.
Listo.
Voluntarily, dineclare niya na naka-storage, hindi ginagamit, no?
Opo.
Kaya nakat. Now, gusto ni tatay ipa-restore. Unfortunately, walang district office ng L T O na mag-entertain sa kanya. Kaya kami pumunta dito. Ito yung pinag-usapan namin ni Executive Director.
Sige po. Mm.
Mm.
Kung kunin ko po muna, ipasok ko lang muna sa loob. Ah, balikan ko kayo kung...
Okay, please. Sige, hintay namin.
Opo, opo.
Mm. Upo ka, tatay.
No, sir, yung kasi yung last na nakausap ko, tinanong ko siya dahil yung file ko daw baka hindi na makita. Tinanong ko kung ano ang ibang paraan para yan yung ma-register.
Marehistro.
Binigyan niya po ako ng mga uh, uh, i-produce. Ipinroduce ko naman. Nandun po yung inspection at saka yung last uh, certified true copy noong hindi pa rin.
Tapos, hindi pa rin naayos. Brother Matt, kung ang bawat nakaposisyon sa gobyerno, naiintindihan yung sinasabing public service, wala namang problema eh. Ito pa lang kay tatay na kotse, model nineteen seventy-two.
Nung siya ay O F W, dineclare niya sa L T O, in-apply niya ang storage. Ngayon, gusto ni tatay i-restore, ibalik yung rehistro. So, legally speaking, dapat ma-rehistro. And pasado siya sa inspection.
Inspection po.
Ibig sabihin, roadworthy. Kumpleto lahat. No? So, si tatay, kaya pumunta sa ating opisina, marami ng distrito siyang pinuntahan, walang mag-entertain sa kanya. Kaya napilitan tayo, idulog natin dito sa central office. Opo ka tatay, hintay natin.
Sir, seven District L T O Extension Office ang pinuntahan ko na.
Pitong distrito ng L T O pinuntahan ni tatay. Yung office natin, pawalo na pinuntahan. Alam mo, isang problema talaga. Kung ang mga nasa posisyon may dedikasyon sa public service, hindi na kailangan si tatay makaabot sa opisina natin. No? Eh katulad doon, tatay, ang daming operator ng bus, ang daming drivers, ilang months na, gutom na, mali ang huli. Eh, nagko-contest, hindi nila malaman kung kailan may schedule ang hearing. Nagkaroon ng schedule, sa madaling salita, inalalayan natin, at uh, naipakita natin sa L T O na may mali doon sa panghuhuli. Mag-iisang linggo na, hindi pa lumalabas ang resolution. Kahapon, napirma na ang resolution, sinabihan ko yung operator na dapat na-release na kanina umaga, alas dos na, hindi pa nare-release. Ibig sabihin, kahit hindi ako mahilig mag-isip ng masama, gusto kong isipin na naghihintay ng lagay para ma-release. Walang dahilan eh. Anyway, alam nyo, lahat may hangganan eh. Yung masasama, may hangganan yan. Bakit sila, sila, hindi lahat, nahihirapang gumawa ng tama, no? Kaya tatay, may advocacy kami.
Sir.
Yung aming opisina, twenty-four oras bukas para sa mga humihingi ng tulong.
Sir.
Kasi, talagang pag walang tutulong sa inyo, duduguin ka eh. Kung si tatay naman ay corrupt, isang office lang, tapos na yan. Kung si tatay ay corrupt at nagtanong, sir, magkano ba? Tapos na yan. Ay mabuti, si tatay, kahit nahihirapan sa sitwasyon, pati si nanay, hindi nakakaisip magsuhol. Kasi pagka nagsuhol ka, nanay, tatay, corrupt ka din eh. So, hintayin po natin, no?